Sino ang boxer na to? Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang mag-like and subscribe at pindutin ang notification button para sa mga bagong updates ng aking mga susunod na videos. Boxing Trivia. Hulyo labinlima taong dalawang libo at anim ay dumayo siya sa Amerika para kalabanin ang nooy rising star na si Juan Diaz, ngunit siya ay nabigo at natalo sa pamamagitan ng siyam round knockout. Tinagurian din siyang kumong bato dahil sa matitibay at mabibigat nitong mga kamao. Sino siya? Siya ay si Randy Suico o mas kilala sa ring name na Kumong Bato. Pinanganak noong November dalawampu't apat, isang libo siyam na daan at pitumpu't siyam sa Mandaue City sa Cebu. Bago ito nagretiro ay may kartada itong tatlumpu't isa na panalo, sampu na talo at dalawampu't anim nito ay sa pamamagitan ng knockout at may isa na tabla. Nakamit ni Suico ang malaking tagumpay sa Oriental Pacific Boxing Federation, nanalo ng mga titulo sa tatlong magkakaibang kategorya ng timbang, super featherweight, lightweight, at light welterweight. Nakipaglaban si Suico para sa W B A World Lightweight title laban kay Juan Baby Bull Diaz noong dalawang libo at anim, ngunit natalo sa pamamagitan ng T K O sa ika-siyam na round. Hinarap din niya si Mzonke Fana sa isang W B C Super Featherweight Title Eliminator noong dalawang libo at apat, at natalo sa pamamagitan ng kontrobersyal na majority decision kahit dalawang beses niyang natumba si Fana. Isa sa kanyang huling labang kapansin-pansin ay ang majority draw laban kay Nihito Arakawa para sa O P B F Lightweight title noong dalawang libo at walo. Bagaman nakalista si Suico bilang hindi aktibo sa BoxRec, may ilang mapagkukunan na nagsasabing maaaring kasama siya sa pagtuturo ng mga programa sa amateur boxing. Ang kanyang pahina sa Facebook, na huling na-update noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat, ay nagbanggit ng mga magiging boksingero at nagpapakita sa kanya na nakikilahok sa mga warm-up session na may kaugnayan sa boxing. Siya ay naugnay sa Ala Gym at Villamor Boxing Gym sa Cebu. Ngayon kilala niyo na siya. Si Randy Suico.
Courage, and he takes another big right hand upstairs from Diaz.
Yeah.
Yes, he does. One. It's the accumulation of punishment.